Guys, maayong gabii sa tanan. For today's videos, guys, ay magluluto po tayo ng pusit para ulam namin dito sa MK. So, ayan guys, lulutuin natin ang pusit ng adobong pusit na may labuyo, guys, para maanghang-anghang siya. So, sobrang masarap siya, guys. So, ayan guys, bago natin anuhin ng ating pusit. So, lilinisan.
Balik ka ng sili?
Oh, nagpalit ko. Lilinisan po natin muna, tsaka tayo magayak ng mga panakot at saka para ano na, dire-diretso ng pagluto. Samahan mo ako, guys. Lilinisan natin ang ating mahiwagang pusit, guys. Iyan po ang ating pusit, guys. Ayan. So, lilinisan natin muna to. Tanggalan natin ang ano nila, kanang tinai, guys. So, ayan guys. Tanggalan po natin siya ng ganito, guys. O yung ganito, guys. Tanggalan natin sa ano, yung parang ano, guys, ito oh. Oh. Itong tanggalan. So, tapos ayan guys. Ating pusit. Ito po ang kailangan tanggalan niya dito. Dito na ba? Ito siya, guys. Ayan. Bubunutin ko siya, guys. Oh, ito. Ito.
Asa dyan?
Wala palagi siya. Basta niya pang giano niyang kuan. Asawa gihulatan. Guys, magsisimula na po tayong mag ano ng ating panakot, guys. May onions tayo at saka ano, yung bawang at sal at sili haba. So ayan guys. So, prepare tayo sa ating mga sangkap ng ating adobong pusit, guys. Kami lang dito ngayon, guys. Wala ang mga bukang, guys. Yan, nagbukang-bukang sila, guys.
Tagal ko na hindi nakaluto ng ganito. Dati doon sa tinatrabahuan ko Sa RM, guys, dati nagluluto ako ng ganitong pusit.
Kailangan sarapan mo.
Paborito ko tong pusit. At mga paborito natin pusit at ang dinuguan at saka yung sitaw na may taba ng baboy. So ayan na guys, prepare na tayo. Nandito na ang ating pusit. Ang gamit nating mga rekado sa ating pagluluto ng adobong pusit. So ayan na ang ating sangkap guys niya. Yan ang sangkap. So ayan. So i-ano na natin ang ating kaldero guys at lutuan. So ayan guys, gigisahin natin ang kaniyang mga rekados, gigisahin natin ang kanya ang mga bawang at atsal, sibuyas, ano, sili haba para masarap siya guys. Lagyan na natin ng konting oil. Ay. So mainit talaga siya guys kasi ano, nagtingog ang kaldero. Nagtingog. Bubuhos na natin ang ating sangkap guys. So ayan oh.
So, gisahin natin ang ating kanyang sangkap. Ganyan ako, guys. Paggisa at saka natin ilagay ang ating pusit at saka din natin lalagyan ng mga ingredients niya, guys. So, ilagay na natin ang ating pusit. So, ayan ang pusit, guys. Oh. Diba? Pag mula-mula, tsaka natin lalagyan ng toyo at saka ano, suka. So, ayan, guys. So, ayan na, guys, 'di ba? Mamula-mula na, guys. Tsaka natin siya lalagyan ng suka at toyo. 'Di ba? Pepper. Ayan.
Pepper?
Oh, black pepper. Lalagyan din natin ng ang dahon, guys, na paminta. So, ayan.
So, tatakpan na lang muna natin, guys. Hintayin natin maluto ang ating adobong pusit. So, bye-bye. So, ayan na, guys. Tingnan natin ang ating adobong pusit. So, ayan. O, di ba? Di ba, guys? O, malapit na maluto, guys. O, di ba? Tingnan mo. O, di ba? Napakasarap ng tingnan, guys. So, mga ilang minutes na to, guys, ay pwede na maluto at magkain na po kami. Kami lang dalawa dito. So, ayan, guys. Bye-bye. Manyapon, mangaon tayo, guys. Ang ulam for today is pusit, guys.
Hello, house Ano parang magandang ano? Bakit ano mas maganda? Ano sa magandang ano dito?
Diyan.
Mo ba?
Kain po tayo, guys.
Opo, nandito po si Nonon. Madama ayong gabi.
Kain na po tayo, guys.
Janet Lopez, Ellen Tolsile, Rodsky Anuada, Fayan Aris is watching. Hi, Mian Mami, enjoy. Syra! Where's my heart beat now? Charge ko nga ito at makapaglaro ako ng ano mamaya. ML ko. Gusto ko maglaro. Asa mga friends?
So, pwede pa sila mag ano, mga bukang.
Oh, asa sila ngayon?
Ano lang sa kanila? Huh? Mangaon tayo, mga bukang. Diba? Kanang gibalik ko og taba. Mangaon, guys.
Wala naman po. Well, parang mali yung pagkakabidyo niyo. Parang mali.
Mangaon tayo. Kain. Kami lang dalawa dito, guys.
Ano, para ayaw kumain?
Ha?
Ayaw kumain. Diet ako.
Hoy. Sarap po siya, guys.
Diet ako, guys.
Sarap, maanghang.
Diet ako ba?
Anghang gas nga.
Diet ako ba? Promise. Dili ko ganahan.
Hoy.
Hindi ako, wala akong gana. Ay, chicken pa ba dito?
Mali-mali man ang sudan ko. Tarong mga sudan din. Ayusin ko muna mga leftover natin. Ang dami natin leftover, besh. Pero sayang.
Hindi ano ng mga bukang.
Hindi naman. May ref naman kasi, besh. Hindi mo kailangan ubusin kung hindi mauubos. Pero may pa. Adobo. Mama ko yun.
Bye-bye, guys! Kain muna ako.
Huh?
Thank you so much sa inyong lahat, sa mga nanonood ng aming video, sa aming everyday na upload sa YouTube channel at maraming salamat po sa lahat. Bye-bye. Kain muna kami.
Bye-bye ka na.